Kasabay ng paglipad ng mga ibon, kayakap ang mga ulap sa langit, patuloy ang matayog na paglalakbay ng inyong hukbong himpapawid. 77 taon ng paglilingkod na may 77 patunay. Patunay ng bawat mamamayan.
Sa lahat po ng ginagawa ninyo para po mapanatili ang ating kasarinlan.
Dayuhan.
I personally really appreciate the opportunity to fly with friends in the PAF.
Mga kasangga.
The Philippine Air Force's ability to strengthen our alliances.
More of that feel of a family.
Kaibigan at mga simpleng tao na nabago ang buhay sa bawat galaw ng bagwis ng inyong hukbong himpapawid.
Kahit saan, maaasahan.
Pinagtibay ng bawat digmaan.
We dominated the skies.
Hinasa ng bawat bugso ng bagyo, lindol at pagputok ng mga bulkan, maging sa gitna ng pandemya at ibang hamon ng kalikasan, patuloy na umusad at namayagpag.
Mahalaga ang inyong papel pagdating sa response
for supporting various disaster risk reduction and management activities.
The entire Cordillera is very happy and satisfied about the commitment of the Philippine Air Force.
Sumabay sa kaunlaran sa gitna ng kapayapaan, nilinang ang lakas, talino at kakayahan ng bawat sundalo.
Oportunidad na makapaglaro at ipresenta ang ating bansa.
Sibilyan at laang kawal.
It has always been my dream to serve my country.
Oportunidad para mas ma-develop ang aking leadership skills.
Maging ang mga pamilya, mga kabataan at komunidad ay pinagtuunan.
Malaki po silang impact sa aming paaralan.
Maraming programa ang Philippine Air Force para sa ating komunidad.
Maligaya po kami dahil may blessing po na dumating sa amin.
Ay, tatabangan si Kira Maisur Talisay.
For their steadfast support in assisting the resident of Mapun Municipality.
Kagamitan at teknolohiya ay pinag-ibayo. Nagsikap na makisabay sa mabilis na pag-ikot ng mundo.
At ang dami nating malaking improvement dito sa Air Force.
And I think for the next 77 years, we are looking at really a revolution in the Air Force affairs.
Isang taon na naman ang nagdaan, nagpatuloy sa hangaring mapag-ibayo ang kasarinlan at kaunlaran ng ating minamahal na bayan. Kabalikat ng ating mga kaibigan, maging kakulay man o dayuhan.
PAGASA remains fully committed to working with the Philippine Air Force.
The Japan National Defense Forces and the Philippine Air Force have a really, very good relationship.
How great relationship between Spain and the Philippines.
Sa langit, sa lupa at maging sa karagatan, pinagbibigkis ang kakayahan.
An indispensable partner in our shared mission to protect our nation's sovereignty
and securing the skies.
Hindi po namin nahanap sana yung mga eroplano nag-crash kung hindi po sa tulong ng Philippine Air Force.
Upang mapanatili ang seguridad hindi lang ng ating bayan.
Support na binigay sa amin sa mga focus military operations.
Alam namin, nandyan sila palagi.
Alam namin may pwersa sa itaas ng aming bansa. Saludo kami sa walang pagod na pagtatanggol ng hukbong himpapawid.
Maging ang rehiyon na ating ginagalawan.
Goal is to keep our Indo-Pacific region open and free.
Sa pagbantay ng kalayaan, binibigyan ang bawat Pilipino ng dahilang ngumiti sa bawat pagsikat ng araw. Nagiging daan upang ang bawat isa ay payapa ding makakahimbing sa paglubog ng araw. Araw man o gabi, sa lupa man o sa himpapawid.
Nagbabantay, nagmamatyag.
It's their agility and their power in the air, their ability to be proactive, to monitor, to control, and to protect the skies.
Nakikipaglaban, naghahatid ng pangangailangan.
Sa pagdi-deliver, sir, lalo sa mga supply, sir.
Nagliligtas.
Na casualty evacuation ng aking mga tropa and they were able to receive immediate medical attention.
Sumasagip, naglalayo sa panganib.
Biglang rumisponde yung Philippine Air Force, tapos dinala kami sa safe na lugar.
Ang inyong mabilis na aksyon ay nagligtas ng maraming buhay.
Nagdadala ng tulong, nakaagapay.
Sa feeding programs, gift giving, medical mission, at pagbibigay saya.
Kami po ay hindi nila pinabayaan.
Ramdam na ramdam natin ang presensya at suporta ng Philippine Air Force.